Magandang magandang umaga po sa ating lahat. At bago po ang lahat, Lord, thank you, Lord, for this day and thank you, Lord, for my channel and page. Nawa ito'y way sa mga baguhan pong nagsi-seek sa iyong kaharian, Lord. Maraming salamat din po sa buhay binigay mo sa akin, sa buhay ng aking employer na ginagamit mo dito sa amin, sa aking buhay at sa aking pamilya sa Pilipinas, Lord. It will be done, Lord, po sa aming mga buhay po at sa mga manonood po. Naway bigyan mo sila ng heart desire na ikaw po yung kanilang sundan. Salamat salamat po at to God be the glory alone. In Jesus' name I pray. Amen. Ang ibabahagi ko naman po ngayon ay nababasa sa Matthew chapter 6 hanggang verse 1 to 14. Sabi po sa chapter 6 verse 1, ingatan ninyo ang iyong pakitang tao, ang pagtupad ninyo sa inyong mga tungkulin sa Diyos. Kapag ganyan ang ginawa ninyo, wala kayong matatamong gantimpala buhat sa inyong Ama na sa langit. Kaya nga kapag nagbibigay ka ng limos, huwag mo nang ipaingay, ipagaya ng ginagawa ng mga mapagkunwari sa mga sinagoga at sa mga lansangan upang sila'y purihin ng mga tao. Tandaan ninyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Sa halip, kapag nagbigay ka ng limos, huwag mo nang ipaalam ito maging sa matalik mong kaibigan. Gawin mong lihim ang iyong pagbibigay ng limos at ang iyong ama na nakakakita ng kabutihang ginagawa mo ng lihim ang siyang magbibigay ng gantimpala sa iyo. Katuruan tungkol sa panalangin. Kapag nanalangin kayo, huwag kayong tumulad sa mga mapagkunwaring mahilig silang manalangin nakatayo sa mga sinagoga at sa mga kanto upang makita ng mga tao. Tandaan ninyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Ngunit kapag mananalangin ka, pumasok ka sa iyong silid at isara mo ang pinto, saka ka manalangin sa iyong ama na hindi mo nakita, at ang iyong ama na nakakakita ng ginagawa mo ng lihim ang siyang magbibigay sa iyo ng gantimpala.
Sa panalangin ninyo, huwag kayong gagamit ng maraming salita, walang kabuluhan gaya ng ginagawa ng mga Hentil. Ang akala nila'y papakinggan sila ng Diyos dahil sa haba ng kanilang sinabi. Huwag ninyo silang tularan. Alam na ng inyong Ama na nasa langit ang inyong kailangan bago pa ninyo ito hingin sa Kanya. Ganito kayo manalangin. Ama naming nasa langit, sambahin nawa ang iyong pangalan. Dumating nawa ang iyong kaharian. Masunod nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ng araw ng pagkain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpapatawad namin sa aming mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming hayaang matukso, kundi iligtas mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian magpakailanman. Amen. Sapagkat kung pinapatawad ninyo ang inyong mga nagkakasala sa inyo, patatawarin din kayo ng inyong Ama na sa langit. Ngunit kung hindi ninyo pinapatawad ang inyong kapwa, hindi rin patatawarin ang inyong Ama ang inyong mga kasalanan. So, di po ba, napakamaganda po itong verse na to kasi talagang ito po yung talagang magandang isabuhay. Pag-ingatan ninyo ang inyong hindi pakitang tao ang pagtupad sa inyong so, di po ba, ang hindi pakitang tao po yung gumagawa ka po ng mabuti ng hindi na, kaya nga po, but na-experience ko po yung the way na yung pagbibigay nga po na hindi na nakakita is experience na yung kumbaga yung tawag dito yung tinake advantage. Kasi sabi nga pag nagbigay ka o <laughs> tumulong ka, pero alam niyo po yung nung na-experience ko, experience lang po to or ma-testify ko lang po. Masarap po magbigay ng lihim po. Wala po yung kasing ano, wala po yung kasing saya. Kasi makita mo lang yung mga natutulungan mo na nangangailangan, tapos nabigyan mo sila ng tulong kahit konti. Alam niyo po, napakasarap ng pakiramdam. At saka ang napakasarap pong tulungan po yung talagang alam ko yung Yung talagang walang-wala po, yun po yung mga masasarap na tulungan kasi sila po yung talagang kahit konti, ang konti po sa kanila is laking tulong po. Unless po sa mga tinutulungan na ano, parang kulang po kahit magkano po ibigay mo, wala po sa kanila yon. So, yung na-experience ko po in the past years na tumulong ako ng in a secret, but hindi naman po ako nagsisisi kasi nasa Bible naman po. Pero andun nga po yung inaabuso nila. But sa pag-aaral ko po ng Bible, the more na nagbibigay ka ng in a secret, alam niyo po guys, God make a way more blessings upon in your life. So, sabi po nga po dito, kaya kapag nagbigay ka ng limos, huwag mo nang ipaingay gaya ng ginagawa ng mga mapagkunwaring sinagoga sa lansangan upang sila'y purihin. Alam niyo po yung sinagoga, yung para po siyang public. Alam niyo po yung kagaya ng central, yan, yung center of attraction, yan po yung sinauna sa, ang tawag po din is sinagoga. Yung ano lang po siya, yung public, yung walang ano, basta yung maraming tao po ang nakakita, yun po yung ano, yung ibig sabihin ng sinagoga. Kung wala po ang, kaya dapat po wag pong mapagkunwari. Tandaan ninyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Di po ba? Kasi pag nagbibigay ka na, pag pinuri ka na ng kapwa or ng tinulungan mo na in public, wala na. Wala ka nang makukuha kay Lord. Kaya pansinin niyo po, bakit ang tagal-tagal ko na sa ministry, decades na akong nagpapastor, decades na akong nagsishepherd, decades na, yung para bang tumanda na ako sa pananampalataya, sa pagsunod ng Panginoon. But andito pa rin ako, yung parang wala lang nangyayari kasi nga, wala nang nangyayari kasi nga siguro yung ginagawa mo, kunting tulong lang, oy, ako ganito, ganito, hindi po yun. Ang tama pong pagbibigay in secret is yung pag naibigay mo na, that is enough. Wala nang sali-salita. Yung the best way of reply pagka na ano po tayo is yung wala po tayong masabi na ano, para po hindi po maano yung pagpupuri kay Lord is yung silent. Silent po is the best answer, guys. Kasi po wala po yan Wala pong masasabi ang tao kasi silent is the best answer po. So, gawin mong lihim ang pagbibigay ng limos upang ang Ama na nakakita sa kabutihan ng ginagawa ay lihim magbigay ng gantimpala sa iyo. So, ito rin po, tatandaan ninyo. Ang panalangin ay huwag ninyong kayong gagamit ng maraming salita. Mga salita, alam niyo po yung salita, yung lagi na lang ang haba-haba, <laughs> pahabaan ng prayer, alam niyo po guys, kahit isang araw, buong mag-araw, or 24 hours kang nananalangin, kung ang your heart is not for the God's glory, alam niyo po ay tigang na tigang, <laughs> hindi po yun igagrant ni Lord kasi ang ginagrant po ni Lord is for pure heart. Alam niyo po yung mga pure heart, nag-ano lang po yan, sa isip lang po yan, nagpe-pray. Hindi po yan nagsasalita na blah, blah, blah. But saka lang nagpe-pray yung mga pure heart pagka ang sinabi, yung tapos na. Kasi mas maganda po yung prayer in secret. Kasi alam niyo po, kasi pag hindi po siya secret, kumbaga nare-rebuke, nalalaman ng iba, so gagawa ng paraan yung sabihin na natin kaaway, whatever na hindi ka magtagumpay. So ang the best way po to be sa prayer is in our mind. Alam niyo po yung pagpe-pray, hindi po kailangan na in a public. Is from the bottom of our heart. Kahit nga lang po, naglilinis ka ng bahay ng amo mo, ng ganito, Lord, ganito. Habang naglilinis ka, nagpe-pray ka, mas effective po yun. Alam niyo kung bakit? Nagiging strength ka eh. Kasi hindi mo namamalayan, mamaya tapos na yung trabaho mo, nakapag-pray ka pa. O, di po ba? So, kailangan din po nating turuan, huwag ninyong tularan silang na yung mapagkunwari, ha? Alam ninyong Ama na nasa langit ang inyong mga bago pa ninyo ito hilingin. So, sabi nga po dito, sapagkat pag pinatawad ninyo ang mga magkakasala sa inyo, ay patatawarin din kayo ng Ama sa langit. Ngunit kung hindi kayo pinapatawad ng inyong kapwa, hindi rin kayo patatawarin ng Ama ng inyong kasalanan. So ito po, napakahalaga po yung forgiveness kasi ito po yung mag-give way po sa inyong mga blessings. Kasi the more na nagkakaroon kayo ng unforgiveness, kayo rin po ang magsasuffer. Alam niyo po, mabigat po sa loob. So kung nagawan po kayo ng masama, just give all to the Lord. Kasi si Lord naman po is, siya po yung, God is in order. So, hanggang dito na lamang po at naway ulitin niyo po itong basahin itong Mateo. Bye-bye.